May kibit. Yo, huli.
Malaki-laki.
Ba. Ho, ho.
Ah, malaki-laki.
Oh, ho, ho. Yun, oh. <laughs> Ha? Yan o, mga tiksay, ang angler. Eh, malaki-laki na ito. Ilan po yung kasarapan talaga eh. Yun, mga tiksay, mga anglers. Tayo po yung mamimiwas naman dito sa bukid. Buka po natin, makahuli. Ayan po kasama natin, si Darwin. Ayan o, Darwin Danong. Layo naman ang balibag mo. Dito lang sa mga gilid-gilid yan, boy. Ang isda nasa gilid lang. Pag ganyang malalim sa bukid. Ayan o, ganun lang. Yun. Mag-aantay-antay po tayo ng kibit. Sana po makahuli po tayo. Ngayon po, lahat, ngayon po tayo sumubok mamilmit dito sa bukid. Sana po makahuli po tayo ng pangulam. Dito lang po sa may Iba Hagonoy, Bulacan.
Wow.
Ah, sige po, mamaya na lang po ulit mga silent viewers, sa mga subscribers, sa mga anglers, mga katiksay dyan. Sige po, mamaya.
Eh, sayang di. Hindi ko naabutan.
Eh, di mo naman biniwas eh. Nakahuli po tayo, you know. Dalawa, ayun oh. Pang paksiw. <laughs> Pamaksiw.
Sayang.
Eh. Sana manghuli pa tayo. Dito lang po yan eh, sa bukid. Tingnan ko may pain ko, baka. Ha? Royo. Mga... Ha?
Papunta mo na, sige ko.
Oh. Sa Lunes daw. Sa Lunes.
Kano, isang ano?
Dalawang libo sa truck. Isang ano, eh, dal dalawang truck yun eh.
Oo, oh, mahaba-haba rin sa inyo na eh.
Oo. Ah, shout out po kay Peter, ayun oh. Ah. Pedro. <laughs> Wala eh, dalawa pala yung huli namin, maliit pa.
Ayun na naman oh.
Ayo. Eh, bawasan mo. Ayun oh. <laughs> Pwede na yan. Pwede na yan. Lasang isda na yan. <laughs> Pwede na yan. Yun ah, tatlo na. Lagyan natin tubig para hindi mamatay. Yes! Basta meron. Importante meron.
Dito na pala meron.
Ayun. Kakahulam na. Ayun po. <laughs> Papaksiw ko po yan mamaya. Paksiw. Paksiw sa bawang na may sili. Nakaw. Eh. Parang kinikibit yung akin.
Ayun, hila.
Ha?
Hinihila.
Ayun.
Palit na palit.
Ano ba?
Palit na palit eh.
<laughs> Pamaksiw.
Sudsud kibit ngayon naman yun, oh.
Yan po yung kasarapan eh. Pamaksiw. Yes. Pamaksiw. Ay, isa laki. <laughs> Isa liit pala. Hey, salamat po. Nikibit. Yo, huli.
Malaki-laki yun.
Ba. Ho, ho.
Oh, malaki-laki.
Oh, ho, ho. Yun oh. <laughs> Ha? Yan oh, ating siya yung angler. Eh, malaki-laki na ito. Yan lang po yung kasarapan talaga eh. Kasarapan. You know, kasarapan ipaksiw. Paksiw. Nilubog. Lakas-lakas humila.
Bumabaw na ano.
<laughs> Oh. Lit-lit eh. Lakas lumubog. Yes! Kakaulam na. Eh. Uwi na ho kami, ayun oh, may parating na dilim malaki. Ayun oh, laki ng dilim. Tatay sisilungan. Eh, pala yung motor na yan oh, eh.
Ito, Michael. Naloko si Silong.
Sigurado, buhos yan.
Ano? Tara na.
Muna.
Let's go home.
Tara. Kabot na tayo ng ulan. Okay na yan.